Good morning mga boss. Uh, nag-change plan ulit tayo. Cabagan naging Namabalan. Dahil naghahabol, late na ako mamaya. So may pasok tayo ngayon Saturday. Kailangan lang magbike para pawisan at regular na exercise. So dadalawa na naman kami ni Bing. Konti na lang talaga nagbabike. Whew, problema tayo. Ayaw mag-shift. Ay, bumaba yung Ayaw bumaba. Ayan, iwan na tayo. Ay, bumaba ka naman. Ayan. Sobrahan. So mahirap umahon ng naka-big ring. Hindi kaya. Iniwan mo eh. Iniwan na tayo. Ha? Wala na siya, hindi ko na makita. Change plan ulit mga boss. Change plan. Bali, hindi na tayo mag three times na Namabalan. Instead, maglulop tayo dito sa Baliwag. Whew. So ang labas natin na, ang labas natin dito ay sa Kabo, Camellia. Then diretso uwi na. Si Boss Bing ang nagdidikta. Kawawa naman ako. Nabudol-budol na ako. Ito, binabaybay namin tong Baliwag. Sobrang init na. Ayun o. Ang tarik ng araw. Mainit masyado. Whew. Pero maganda, malamig pa yung hangin. Antayin natin si Bing. Ewan ko ba't nagpaiwan siya. Pababa na tayo dito. Isa sa pinakamagandang lugar dito banda, yung Baliwag sa may tuktok niya. Overlooking ka talaga sa Peñablanca. Kita mo lahat yung mga bundok diyan sa Peñablanca. Kasama dapat namin si Dane. Bali wala siya. So dadalawa na lang kami ni Bing. Kanina nagkita kami ni Yeng, yung isang babae din na nagbabike sa Iguig. Kaso nga lang, magkamelya lang daw siya. So kami, didiretso kami dito sa kaloob-looban ng Peñablanca.
Uh, maiksi lang ito pero rolling. Rolling tong uh, route na ito from Namabalan to Cagbo. Kaso nga lang may rough road to. Sana medyo okay na yung daan dun. Para kahit papaano makakapag bike ng maayos tayo dyan. Naka RoadBike pa naman tayo. Ito, coolers. May kasama na siyang stick. May kasama ng stick to. Oo. Tapos ito. Patatapos. Uwi na kami. May tumatawag na. Sino itong tumatawag? Hello? Mga ano, forty-five minutes or thirty minutes? O, palis na kami dito. Ito yung challenging dito mga boss, yung daan. Pangit yung daan. Gravel bike ang kailangan dito.